Hello guys! Welcome back sa Pangkabuhayan T V. To this video, pag-usapan natin kung paano mag-enroll at mag-unenroll ng inyong GCash sa isang cellphone or sa lumang cellphone kung saan doon ninyo ito binuksan or in-enroll dati. So, na-experience namin ito bilang uh, isang ano, negosyante na malakas ang aming cash in at cash out. So, dahil ang dami naming GCash din po na ginagamit at hindi maiiwasan na kailangan naming lumipat sa ibang cellphone dahil po uh, siguro yung isang cellphone lowbat, ang isang cellphone pumalya, so mapipilitan kaming pumunta sa ibang ano, sa ibang cellphone, doon i-log in. Pero dati okay lang ito. Pero ngayon hindi na dahil yun na nga, mayroon na po siyang uh, parang add security sa GCash upang hindi or maiwasan yung mga hacking-hacking at mga scamming-scamming. So paano ba ma-unenroll at paano ma-enroll? So panoorin po natin ang aming guide.
Kung kayo po ay namomroblema sa inyong GCash account dahil naka-enroll na po ito sa inyong cellphone na maaaring hindi nyo na nagagamit or hindi nyo na ginamit, or bumili kayo ng bagong cellphone at hindi na ito pwedeng i-enroll sa inyong bagong cellphone or sa ibang cellphone. So, ito po yung error message na makikita ninyo kung kayo po ay uh, sinubukan ninyong i-enroll ang inyong GCash sa another cellphone or sa bagong cellphone. Your account is already registered to another phone. So, maaaring sa iyong old, old na cellphone. So, paano ba masolusyonan ang ganitong problema? Problema talaga ito, lalo na kung ikaw ay mayroong malaking GCash balance sa inyong account. So, ang gagawin nyo po ay kailangan mag-login uli kayo doon sa cellphone kung saan naka-enroll ang inyong GCash bago kayo mag-enroll sa bagong cellphone or sa inyong uh, ibang cellphone. So, paano po ma-unenroll? Considering na nakalagin na kayo sa inyong uh, GCash account sa cellphone kung saan ninyo ito uh, in-enroll nung nakaraan. So, Punta lang kayo sa iyong profile. So, pindutin nyo po yung profile. Yan, makikita nyo po dyan. At scroll down lang kayo hanggang makita nyo po ang settings. Sa settings, yan, makikita nyo po dyan. Punta kayo sa account secure. Punta kayo sa account secure. Dyan sa account secure, lalabas itong ano na to, itong mga nakalagay dito, my registered phone. So malalaman nyo po kung anong cellphone ang naka or naka-enroll ang inyong GCash. So dito sa akin, ang aking GCash ay naka-enroll sa Tecno L G seven N. O, Tecno, Tecno L G seven N. Gusto ko sanang mag uh, open ng GCash sa aking Oppo. Kaso lang, yun na nga, yung lumabas kanina na error message, hindi ako pwede doon uh, mag-login sa aking GCash dahil naka-enroll pa ito sa aking Tecno. So, para maka-login ako doon sa aking Oppo, kailangan ko pong i-unenroll dito. So, yan, na-enroll ko po siya noong March fourteen, twenty twenty-four, alas dos kuwarenta y tres ng hapon. So, para mawala siya, magiging default na naman at ma-clear yung aking account at pwede na naman akong mag-enroll sa another cellphone, kailangan ko itong i-unregister. So, pindutin lang po itong unregister. So, ganyan po, unregister. So, yan ang mga details. Yeah, you're about to unregister. So, may warning dito. Then, uh, unre- unregistering this phone will require you to re-register. So, mag-register uli the next time you log into your GCash account. So, kung babalik ako dito sa ano na to, sa cellphone na to, mag-register ako uli. Tapos, tatanggalin ko na naman o i-unregister ko doon sa cellphone na uh, yung Oppo ko. So, ito, Tecno, Tecno L G seven, March fourteen, twenty twenty-four at two forty-three P M. Um, are you sure you want to unregister? You want to unregister register this phone? Once confirmed, the phone will log, uh, will be logged out. Tapos, yes, unregister na. So, pag i-unregister, ganyan po.
Manghihingi siya ng mukha. So, manghihingi siya ng mukha. I-next mo ito. Pagka-next nito, i ano mo yung mukha mo para ma-confirm niya na ikaw yung nag-unregister. So, pag nag pag na-confirm niya na ikaw yon or ikaw ito, so mag-successful yung unregistered or unenrolled mo, then pwede ka nang mag ano doon, mag-enroll sa ibang cellphone, gaya na lang doon sa aking Oppo. So, dahil mahina po ang light natin ngayon, hindi ko po siya mapakita sa inyo dahil nag-brown out po bigla <laughs> while nag-record po tayo. So, basta yun na po ang gagawin ninyo para po ma-unenroll ninyo ang inyong GCash at pwede kayong mag-login sa another ano, another uh, cellphone. Pero kung gusto nyong bumalik sa previous, i-unregister nyo doon sa nilog-inan nyo or in-enrollan nyo para ano lang, uh, para pwede na rin po kayong gumamit doon sa ano sa dating cellphone ninyo. So vice versa lang ang gagawin ninyo. So kung mayroon kayong mga katanungan, i-comment nyo lang po sa ating comment section. Sasagutin ko po ang inyong mga katanungan regarding po dito sa problema na to. So isa po ako sa mga na, namumroblema dati pero nahanapan ko na po ng uh, paraan sa tulong po ni GCash dahil ano talaga to, binigay niya ito para less hassle din po sa atin. Pero add security po ito na hindi basta-basta ma-login ang inyong uh, GCash account sa ibang number na dati ay talagang problema due to hacking at scam. Oh, so ngayon po ay hindi na po uh, basta-basta. Hindi na basta-basta makalog in sa ibang mga cellphone. So security po ito para sa atin. So maraming salamat po. So kung mayroon pa kayong mga katanungan or suggestion about po sa mga content natin dito, please huwag kalimutang i-comment sa ating comment section, and then don't forget po i-subscribe at i-like and share po ang ating mga video. Maraming salamat po.